For today's video, mga mare, kasusundo nga lang pala dyan sa akin ng aking asawa. Medyo napaaga-aga kasi ang labas ko, mga mare, kaya ako talaga ang nag-antay sa kanya. At hindi ko pa nga, mga mare, namalayan na nasa likod ko na nga siya. Plano ko kasi, mga mare, kung hindi nga ako sunduin ng aking asawa at magko-commute na nga lang ako. At buti na nga lang, mga mare, at dumating na nga siya at nagbaka sakali din kasi ako mag-antay nga. Ang iniisip ko kasi, mga mare, kung ako nga sasakay na nga lang at hindi ko na siya antayin, baka bigla naman dumating. Kaya nag-antay na nga lang ako. Kaya yan nga, mga mare, pauwi na nga kami dyan. At nagtanong nga ako sa kanya, mga mare, kung may ulam nga kami. At sabi ko nga, mga mare, bili nga kami ng isda at tumingin nga kami rito sa binibilhan namin. Malimit kasi, mga mare, nakakabili kami ng sariwa dito sa binibilhan namin. Yung mga kalimitan kasing nabibili namin ditong isda, mga mare, ayun nga ang nahuhuli ng aking biyanan dun sa kanilang probinsya. Mandaragat kasi, mga mare, ang aking biyanan. Syempre pati ang asawa ko ganun din. Kaya, mga mare, alam namin yung sariwa o hindi. At ayan nga, mga mare, pupunta na nga kami at titignan nga namin kung sariwa nga yung mga isda. Pag sariwa kasi ang sapsap, mga mare, masarap naman talaga itola. Masarap talaga, mga mare, ang sapsap, lalo na pag sinabawan nyo na maraming kamatis. May nakasabay pa nga ako, mga mare, at binibidyo nga yung sapsap dahil nga naka-video call niya ang kanyang asawa. At dito na nga ako pumunta, mga mare, sa kabila at titignan ko nga rin kung ano nga bang magandang isda. Wala, mga mare, ang hinahanap namin ng aking asawa. At syempre, mga mare, hindi na rin siya ganun kasariwa. Gusto ko sana, mga mare, yung tambakol na nga lang. Kaso, mga mare, 260 ang kilo at hindi rin naman kakain yan ng biyanan ko. Pag ganyan kasi mga madudugong isda, mga mare, hindi talaga pwede ang biyanan ko dahil minamanas nga siya. Pag bumili kasi kami niyan, mga mare, hindi naman makakakain si tatay. Gusto ko, mga mare, lahat nga kami makakakain. Masarap sana yan, mga mare, ginataan. Kaso nga, yun lang, hindi talaga pwede ang biyanan ko. Kaya sabi ko sa asawa ko, wag na nga lang kami bumili niyan at bumili na nga lang kami ng isaw ng manok. Mura na nga yung ibang isda, mga mare, kaso, mga mare, nakakatakot din at baka nga makati na. Iba na kasi ang kulay niya, mga mare, lalo na nga yung tambakol nga. Paalis na nga kami dyan, mga mare, dahil nga wala nga kami nabiling ulam at medyo mahal talaga kahit hindi na nga sariwa. At nandito na nga pala kami, mga mare, sa Southville at dito na nga kami titingin ng sariwang isda. At may nakita nga kami, mga mare, yung malimit na nahuhuli ng biyanan ko at ng asawa ko. At ayan nga, mga mare, mga sariwa pa nga yung mga isda na yan. Hinanap ko nga, mga mare, yung asawa ko at kala ko nga nakasunod na sa likod ko. Yun pala nandun pa sa malayo. Kaya tinawag ko pa siya, mga mare, para nga siya nga na ang pumili ng isda. Masarap sana dyan, mga mare, yung tangigi, kaso nga medyo mahal. At yan nga, mga mare, masarap din sana yan, kaso ayaw nga yan ng aking asawa. Namimili pa nga kami, mga mare, kung ano nga mas magandang ulam. At ayan nga, mga mare, pinapipili ko na nga dyan ang aking asawa kung ano nga bang magandang ulam.
Dahil puro nga sariwa ang mga isda na yan, mga mare, kita nyo naman, oh. Ang hirap talaga, mga mare, mamili ng ulam, pero sabi nga ng aking asawa, ito na nga lang daw na banak ang aming bilhin. At ayan na nga, mga mare, pinipili niya na nga at sabi niya nga ganun nga lang kalalaki ay pwede na. Masarap kasi yan, mga mare, sabawan, prito o kaya paksiw. Pero sabi ko nga sa aking asawa, mga mare, prituhin na nga lang namin. Ang kaso lang, mga mare, hindi pwede sa mga bata dahil matatalas talaga ang tinik niyan, mga mare. Nung kabataan ko kasi, mga mare, dahil nga yan ang nahuhuli din namin ng aking papa sa lambat at malimit din talaga naming ulam yan. Pero hindi ganyan kalalaki, mga mare, maliliit lang yun kaya malimit din ako matinik pag yun ang ulam namin. Sabi ko nga, mga mare, sa asawa ko, tayo na lang ang kakain yan at iba na nga lang sa mga bata at baka nga sila ay matinik. Mahirap kasi, mga mare, pag natinik nga, ang hirap talaga lumunok at talaga napakasakit. Danas na danas ko kasi, mga mare, pag natitinik nga ako. At ayan na nga, mga mare, kinikilo na nga ni kuya yung napili nga ng aking asawa. Galing Lucena pa kasi ang mga isda na yan, mga mare, kaya ang sariwa nga talaga. So hanggang dito na lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!